Nagpahayag ng buong suporta si Senate President Vicente Tito Sotto III sa naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na live stream na ang Bicameral Conference Committee meeting ng dalawang kapulungan ng Kongreso para sa pagbabalangkas ng 2026 national budget. Ito ay upang maging transparent sa publiko ang pagtatalakay sa bicam ng pambansang budget matapos na maging kontrobersya ang mga insertion o amendments na nauwi sa anomalya sa flood control projects at ilang pang government infrastructure projects. Sa bicameral conference kasi, pinagkakasundo ng mga senador at kongresista ang mga hindi magkakatugmang bersyon nila ng National Budget Bill. Dagdag pa ni Senate President Sotto, ito mismo ang kanilang napagkasunduan nila ni Pangulong Marcos Jr. at siya mismo ang nagbungkahi ng probisyong ito sa joint resolution ng Senado at Kamara. Pilipinas mula sa Senado, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.